Good evening! For today's video, isi-share ko sa inyo ang pinakasimpleng pagluto ng mixed seafood.
Napakaswerte ng araw na ito kasi nanalo yung papa ko sa Swertres Die 895 yung number, straight rumble. Hindi niya sinasabi kung magkano na panalunan niya, basta kakain na lang daw kami ng seafood.
Eh ano pang hinihintay namin, sinamahan na namin siya dito sa Kapulay para bumili ng mga fresh seafoods.
Grabe, ang dami ditong iba't ibang seafoods dahil tas ang fresh-fresh pa.
Tulad ko, charot, hoy! Grabe talaga, ngayon lang ako nakapunta dito.
May mango pa, nakalimutan ko kung anong pangalan nito, basta 50 pesos lang yung kilo.
Ang mura, di ba? So eto, papunta na kami sa kabilang area sa may isdaan naman.
Ang lalaki ng mga isda, ang sasarap tingnan.
Masarap din ang presyo. O, tingnan nyo ang atin niya, nagkuyog-kuyog, mura rabag mo palit. Hoy, sinamahan ko lang ang papa ko, baka matulis, kakapanalo lang niya sa Swertres. Pagka-happy-happy ko nung sinabi niya bibili kami ng seafoods dahil paborito ko talagang mga ito. Especially itong lato, oh. Pero in fairness, huy, ang gaganda ng mga isda dito. Grabe. Ang fresh at saka ang lalaki. Tas may patanong-tanong pa yung ate niya. Ate, magkano bang kilo nito? Kunwari, bibili, hindi naman. Actually, tagadala lang talaga kami sa mga pinangbili ni Papa. Okay na yun, at least nakatulong kami. Pagkatapos sa seafoods, next naman ang mga pinambili ni Papa is ito yung mga gulay, buwad, at saka itong mga prutas. O, diba? Kompleto. Then, pinuntahan namin si Topher sa salon nila. Wala pala siya dito. Si Ma'am Angie lang yung nandito. Shoutout sa iyo, Ma'am Angelica Pilapil. Ganda niyo po. So, pauwi na kami at hindi ko napigilan bumili nitong tinai tsaka mani. Sarap. Ilang minuto lang at nakauwi na kami sa bahay. Hinahanda na namin yung mga nabili naming seafoods. May shrimps, pusit, small crabs, fish, and lato. Diba? Maraming salamat, Papa, sa pagbili ng mga ito. Sa sunod daog na po, ito na, hinugasan at na-ready na ni Josh yung mga seafoods. While si Papa yung gumagawa para sa sinugbang isda. Ito na. So while waiting sa sinugbang isda, sisimulan na natin ang pagluluto sa mixed seafood. First, ilagay yung 100 grams of butter, then the minced garlic and onion, then pag golden brown na, isunod itong pusit. Okay, kaya dahil then next itong shrimps, then i-mix-mix na po. Then sunod na ilagay itong mga small crabs.
O kayo ni mo siya dahil, and then takpan.
So while waiting, itong dalawang ate ko nag-prepare sa kinilawng talong. Ay, kay wala man sila lingaw, si Papa yung pinagtripan nila. Atik-atikan nila para bigyan ng balato. Di nyo matik-atikan yan, hoy! After ilang minuto, ilagay na natin ang 1 small bottle of Sprite. Next na ilagay ang pepper, seasoning, and tomato paste. Then, ukay-ukayon nimo siya, day. Hinay-hinaya lang, day. Lastly, isunod ang sugar and salt to taste. So, diba, ganun lang kasimple ang pagluto nito? Hoy, natatakam na ako. At itong sinugbang isda, malapit na rin maluto ang lahat.
And while waiting, gumagawa na si Topher ng pangmalakasang sauce.
Habang yung iba, actually kaming lahat nagtagay while chika-chika. Di mo kompleto ang seafoods kung walay Red Horse, uy. Nabi, nakadaog sa Swertres na unsa.
Thank you pa, Dad, sa pa-seafoods and pa Red Horse. Dali na maghurot aron mapuna na po di sa kabotilya.
Anyway, luto na and prepare na ang lahat.
Kain na kami. Ali, kain tayo.
Meron kami sinugbang isda, kinilawng talong, lato, and mixed seafoods.
Diba? Ang sarap.
Maraming salamat, Lord, sa mga blessings.
Pasalamat talaga tayo sa mga biyayang bigay sa atin.
Sa malusog na pangangatawan.
At sa masayang pamilya.
Iba talaga ang saya pagkasama mo buong pamilya mo.
Kaya
Kaya create tayo ng mga memories kasama sila.
Diba, Day?
Uy, mga feelingon frag naong Topher and Cynthia Ponce. Kuor baghungit. O, diba? Kusog kay mga og seafood. Sige, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!